Dito na ako sa ano, guys. Sakay ng tricycle, papuntang Muntinlupa. Papuntang Katarawan pa, kila Nini. Muntin pa.
Hi, te. High school.
Bureau of Corrections, sakay ah. Sakay. Oo, old compound. Dito na lang yung old compound. Kung gusto mo. Ayan. Nakasakay na tayo. Ay, te. Bureau of Corrections, tatay.
Hi, te.
Pag wala akong kasabay ko, kasi may kasabay kasi dapat.
High school ka?
Dito kasi,
Dito na ako sa tricycle. Sa likuran ako kaya ang kapagilid. Sige, isang pag-ano. Tinda mo?
Palitaw po.
Ha?
Palitaw.
Ah, palitaw. Palitaw. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
7 po, gagalin na ba ako nagtitinda?
Oo, di pa ubos?
Alas 7.
Oo. Dami pa, no?
Pinapaalis ang niyog niyan, may niyog na.
Tay.
Nasa video ka. <laughs> O, hi ka dali. Vlogger ang lola. <laughs> Para makita ka sa ano, mabilhan ka ng palitaw. <laughs> O, bili na kayo ng palitaw, maubos na. Ay, ang dami tinitinda palitaw, oh. Oh, mapanis. Hindi naman mapanis yung niyog niyan. Alas 7 ka, nakabenta ka rin naman. Nakabenta ka rin. Buti ka pa, sipag mo, oh, 7 taon pa lang. Marunong na magnegosyo. 7 taon pa lang siya, guys, marunong na magnegosyo. <laughs> Ang galing. Ang tinda niyang palitaw, dami pa, oh. Kanina pa raw siya alas 7. Titinda.
Ata marami tayo. Ewan ko lang dito meron.
7 taon pa lang.
Malapit lang naman yata sa
Saan mo tinitinda yan?
Daan-daan lang po.
Ah, linggo ngayon eh. Dapat pag ano, may pasok ng school ano, para mabenta. Napasok ka pa sa school? Dami niya pang paninda, no? Dami niya pang paninda. Alas 7 pa raw siya nagtitinda, guys. Ayan, bababa na tayo. Ay, bababa na tayo. Hirap bumaba dito. Pasok ba ito sa loob? Ah, dito lang. Ah, sige na. Bye-bye na. Aray, gamot na. Kadaanan. <laughs> Bye-bye. Saan ka bababa?
Wala sa mataas.
Ha? Saan taas? Yun? Ah.
Akala ko dito. <laughs> Yung kasabay kong titinda palitaw. Alas 7 pa raw siya nagtitinda. Hindi pa naubos. Pangiyak-ngiyak na. <laughs> Sabi niya, alas 7 pa ako nagtitinda. Hindi pa naubos yung tinda ko. Sabi ko, baka mapanis yung ano niyan, yung ano, niyog. Sabi niya, hindi. <laughs> Na-interview. Nag-load nga muna ako. Tao dito sa luludan. Ang init. <laughs> Sige na guys, bye-bye na. Load-load lang ako. May load po kayo?